Hello po ulit sa inyong mga ka-Super T. So ngayong araw na ito ay January 2, 2024. Hindi ako nagkamali, di ba? 2024 na ngayon. So ayun mga ka-Super T, parang kahapon lang, kakasalubong lang ng New Year. So ngayon ayan pa, ang base na naman ng araw, palipas na naman ang palipas ng araw. So hindi naman natin mapapansin na ayan, na tumatakbo na ulit ang araw. So mabilis lang naman. So mag-countdown na lang ulit tayo <laughs> kung ilang days na lang bago magpasko. Siguro ano na lang, 364 days na lang, Pasko na. So mga ka-Super T, ayan, mag-update lang tayo ngayon sa mga, dahil nga syempre yung mga tao ay ayan, yung mga ilang araw din silang ayan, kain ng kain ng mga karne at kung ano-ano pa mga masasarap. Syempre nagsawa na din sila sa mga kakakain. So today, ayan, ang ingay. So today, ano ba yung mga ngayong araw ng Martes, January 2, 2022. Ay, 22, <laughs> January 2, 2024. Ano ba yung mga naging mabiling paninda natin? So ayan, ang mga naging mabiling paninda natin, papakita natin. Ito yung mga dilis, ayan, mga dilis. Dahil nga sabi nila nagsasawa na sila sa mga tira-tirang karne o sa mga karne kinain ng mga nagdaang araw. So yan, mga dilis. Ito pati cup noodles. Ay, konti na nga lang oh. Siyempre yung mga noodles, ayan oh, ang daming ano ngayon, ang daming bakabakante oh. Mga noodles. Tuyo. Siyempre tuyo. Ano pa ba? Punta tayo dito sa kabila. At siyempre mga itlog. Ito, itlog na maalat. Kaso naubos na nga, maraming bumili kanina. Then, itlog na white. At bukod doon, naging mabenta rin ang ating mga, ayan, sardinas. Mga sardinas, ayan, oh, may mga awang-awang. Ayan, oh, sardinas. Mga super sardinas. Yun ang mga naging mabili today na gusto nilang ulamin kasi nga. Tapos yung mga frozen pala. Frozen food products natin na yan. Konti na lang natira. So nag-text na ako sa supplier namin kanina ng CDO. Yan, umusok-usok pa yung ref natin, no? Yan, no? Umuusok pa. So yun ang mga naging mabentang pang-ulam ng mga ka-super T natin today. Kasi kahit naman ako parang nagsawa rin ako sa ano, sa mga karne, pero nag-ano kasi kami kahapon, nag lechon belly sa minatira. So ginawang lechon paksiw kanina. So simula tanghali hanggang ngayong hapunan, yun pa rin ang ulam namin. So masarap naman kaya okay lang. Paparami ako ng kain. So mga ka-Super D, sa inyo ba, sa inyong mga kanya-kanyang mga tindahan, Ano ba yung mga naging mabentang mga paninda sa inyo ngayong araw na ito ng January 2, 2024, araw ng Martes. So, yun lang naman siguro yung i-update ko sa inyo ngayong araw na ito mga ka-Super T. At sana ay maging maganda talaga ang pasok ng 2024 sa ating mga buhay. At ito may nanonood sa akin mga ka-Super T, gusto yata kong extra. Ayan. So, yun, siyempre, sigurado sa mga susunod na araw, ito naman ang magiging mabili yung mga panglaba. Kasi siyempre maraming naipon ng labada. So sigurado yun. Ayan, magsusugod-sugodan sila dito para bumili ng mga panglaba items katulad ng mga yan, mga Zonrox, mga detergent powders, sabong bareta, at kung ano-ano pa, mga popcorn. So yun. So mga ka-Super T, yun lang ang update ko sa inyo ngayong araw na ito. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!